Good morning sa inyo guys, buwis buhay na naman yung kalbo for today's video. Tara, samahan niyo ako magtrabaho dito sa labas ng barko na may kasamang foodtrip. Let's go! Kailangan na daw talaga tapusin yun, sabi ni Bosun, kasi napakadelikado. Kaya pinutol ko na kagad tong malaking angle bar para gawing panakip butas. Konting grinding-grinding, singhot ng alikabok, tapos akyatin na natin yung dalawa nating gwapong assistant. Pinagpapaubaya ko na pala yung buhay ko sa kanilang dalawa kasi sila yung magtatali ng aking tutungtungan. Eh medyo kabado yung kalbo kaya bigay ng bigay ng panali para safety, oh yeah! Kaya sinabi ko sa kanila, itali nilang maigi nang sa ganon hindi na makawala yung pag-ibig niya, oh shit! Pero kinakabahan talaga ako guys, kaya humirit muna ako kay Bosun, pwede bang kumain muna? Alright! Syempre naman, mas maganda nang mahulog ng busog kaysa mahulog sa maling tao. Sheesh! Meron tayong unli rice, hinalukay pa, sinigang na salmon. Yung katabi, grilled steak na may konting dahon-dahon, samahan mo pa ng kamatis at mushroom. Eh, calamares, joke lang, onion rings. Nandun din yung steamed broccoli, carrots, cauliflower, samahan mo pa ng french fries. Mananaba ka talaga dito sa barko namin pag hindi ka nagpigil-pigil, kaya pumunta na tayo dito sa mga pang-healthy. Aba, marami na kagad bawas, magandang choices. Ito na pala yung mga napili kong pagkain guys, kumuha ko ng steak para sosyalin. Samahan mo pa ng carrots, french fries, broccoli, kamatis, mushroom, pati na rin salmon. Bago mag-start ng trabaho, pinababa ko muna kay Bosun yung malaking kadena, baka mapitikan. Padaanin na rin natin yung mga nagpo-foodtrip na swan, baka mabagsakan, diretso adobo yan. Diyan pala tayo maglalambitin guys para mas makita nyo kung saan. Dito lang naman, kaya Kalbong Seaman T V, pakitaan mo na yan ng mga malulupit na weldingan. Nakasuot na pala ako ng apron guys kasi nung nakaraan nagpasukan lahat sa Dragon Balls. Sheesh! Habang nag-welding ako guys, full support naman sa akin yung dalawa kong poging assistant, pakinggan.
Make it one hundred, Ward, one hundred.
Yes, darling.
Change. Change. Hammer. Hammer, Ward, hammer. Okay.
O, diba? Sosyalin, imported pa yung mga utosan ni Kalbong Seaman T V. Oh yeah! Okay, finished product na guys. Ito na pala yung kaliskis ng bacon. Sheesh!